Maad yung bagong tuig ninyong tanay. Ako si Christine Nudalo, 26 anyos, nagpuyo sa usa usaka, single, available. Sa dili ipang hambog, akong vital statistic, 36, 24, 36. Perfect, no? Ako ang nakalugit sa corona, sukad 2020 hangto dusmel noybe sa siyam nako ko pagmando aning higayuna abin na malibot na ako ang Pilipinas sa maasin raman di ay kutob kay ahong nadagan trip to maasin raman di ay pero okay ra kay na ako'y nadiskubihan sa akong yutang natawhan. Kanindot man di ay ni sa atong lugar. Labi na sa likay-likay beach nga na likay-likay sa mga tae. Maudi ay gitawag o likay-likay beach o ang tagkom. pod ka sikat nga kaliguanan nga matud pa nila. Sa dihang ni ko natinga ko kay hing hapdos ang akong sa akong paa sa dihang ang nakita ko nagnisi akong samad og miingon ko ahak kadaghang sisi aning lugar pero okay lang nahuman na jud ang akong torno sa siyam na ko pagpasan aning corona panahon na ihatag na ho ang korona sa kadaog aning gabiuna ang pingi kini ang ang lukuro ang puso maadong bagong tuig o maadong buntag